Narito ang isang paksa na marahil ay hindi ninyo madalas marinig mula sa inyong regular na doktor, ngunit bilang isang espesyalista sa kalusugan ng kababaihan, naniniwala akong ito ay isang pag-uusap na kailangan nating gawin. Mag-usap tayo ng prangka ang karaniwang gawi sa umaga ng sariling pagpaparaos, lalo na pagkatapos gumising ay maaaring naglalagay ng tahimik na pasanin sa inyong puso, nakakagambala sa inyong sirkulasyon at dahan-dahang sinisira ang pagiging malapit sa kapareha na inyong binuo sa buong buhay ninyo. Alam kong maaaring nakakaalarma ito pakinggan, ngunit nakita ko na ang ganitong paulit-ulit na nangyayari sa aking practice. Ang pangalan ko po ay Dr. Mila de la Paz at bilang isang manggagamot na dalubhasa sa pangangalaga ng mga nakatatanda o geriatric care, mahigit 30 taon ko nang tinutulungan ng mga kababaihan na harapin ang mga natatanging hamon at pagkakataon na kaakibat ng pagtanda. Nagkaroon ako ng pribilehiyong makatrabaho ang libo-libong kababaihan na tulad ninyo, matatalino, maalalahanin at gustong protektahan ang kanilang kalusugan, manatiling malakas at mabuhay ng sagana. Ito po ang punto: maraming kababaihan ang nag-aakala na ang sariling pagpaparaos ay palaging isang malusog na gawain at maaari naman talaga. Gayunpaman, kapag ginawa ito sa maling oras at sa maling paraan, lalo na sa mga unang maselang sandali ng araw, maaari itong magdulot ng higit na pinsala kaysa kabutihan. Sa umaga, ang inyong katawan ay dumadaan sa isang napakalaking pagbabago. Ang inyong presyon ng dugo, mga hormone, at ang buong sistema ay lumilipat mula sa pamamahinga patungo sa pagiging aktibo. Kung hindi ninyo naiintindihan kung paano nakikipag-ugnayan ang prosesong ito sa sexual na estimulasyon, maaaring hindi ninyo sinasadyang ubusin ang inyong enerhiya, pinurol ang inyong pagnanasa, at lumilikha ng isang tahimik na pagkakahiwalay mula sa inyong partner. Sa artikulong ito, gagabayan ko kayo sa apat na partikular na gawi sa umaga na maaaring tahimik na sumisira sa inyong sirkulasyon at pagiging malapit sa kapareha pagkatapos ng edad 60 at higit sa lahat, kung paano ninyo ito maaaring simulang ayusin ngayon. Kapag naunawaan ninyo kung ano talaga ang nangyayari sa loob ng inyong katawan, maaari ninyong gawing isang mabisang kasangkapan para sa koneksyon, kalusugan at sigla ang potensyal na panganib na ito. Pagsimula na po tayo. On, ang biglaang pagtaas ng presyon sa umaga, pagmamadali.
Pagkagising na pagkagising. Magiging tapat po ako sa inyo, ito ang isang gawi na kahit ang pinaka-health conscious kong mga pasyente ay nabibigla. Ito ay napakakakaraniwan, tila hindi nakakapinsala, kaya't halos hindi ito kinukwestiyon. Gigising ka marahil ay may kaunting pagnanasa sa umaga at halos automatiko, hahanapin mo ang isang sandali ng ginhawa. Walang gaanong pag-iisip dito, isang mabilis na paraan lamang upang simulan ang araw. Ngunit pagkatapos ng edad 60, ang simpleng kilos na ito ay maaaring maging isa sa mga pinaka-nakaka-stress na bagay na ginagawa ninyo sa inyong katawan nang hindi ninyo namamalayan. Kasi po ang hindi napapansin ng karamihan sa mga kababaihan ay ang inyong presyon ng dugo ay natural na nasa pinakamataas nitong antas sa loob ng unang 30 minuto ng paggising. Ang inyong katawan ay nagsusumikap na lumipat mula sa estado ng pamamahinga patungo sa pagiging alerto. Ang inyong cardiovascular system ay nag-a-adjust at ang inyong nervous system ay muling nag-aayos. Kapag nagpasok kayo ng matinding estimulasyon sa loob ng marupok na panahong ito, lalo na bago pa man kayo bumangon sa kama, nagdaragdag kayo ng malaking pasanin sa isang pusong nagtatrabaho na ng husto. Sa paglipas ng panahon, ang pasanin na yon ay naiipon. Isa sa aking mga pasyente, isang 67 taong gulang na ginang na nagngangalang Aling Brenda, ay dumating sa akin na nagrereklamo ng pagkapagod, mababang libido at pakiramdam ng pagkahingal sa bandang umaga. Sinuri namin ang bawat bahagi ng kanyang routine hanggang sa kaswal niyang nabanggit na gusto niyang mag-relax. Unang-una sa umaga, doon ako nakaramdam ng babala. Ang akala niyang nakapapawing pagod na gawi ay sa katunayan ay nagpapatataas ng kanyang presyon ng dugo, nagpapasikip ng mga daluyan ng dugo at nagbabawas ng mahalagang daloy ng oxygen sa kanyang pelvic region. Ito ang nagiging sanhi ng matamlay na enerhiya na tumatagal sa buong araw. At ang epekto ay hindi lamang sa sirkulasyon. Ang minadali at automatikong sariling pagpaparaos sa umaga ay nakakagambala rin sa inyong hormonal rhythm. Ang balanse ng cortisol at maging ang paglabas ng dopamine ay nagugulo. Sa halip na makaramdam ng sigla at kasiyahan, maaari ninyong maramdaman na mas balisa kayo, hindi gaanong nakatuon at walang emosyon. Iniisip ninyong nakakabawas ito ng stress, ngunit sa totoo lang ay mas lalo pa kayong nagdudulot nito. Kung pamilyar ito sa inyo, oras na para baguhin ang gawi. Bigyan ang inyong katawan ng espasyo na kailangan nito upang magising ng natural. Uminom ng tubig, mag-inat huminga at gumalaw-galaw. Maghintay ng hindi bababa sa 30 hanggang 45 minuto bago gumawa ng anumang uri ng sexual na estimulasyon. Magugulat kayo kung gaano kalakas, kalinaw at mas konektado ang inyong pakiramdam kapag iginagalang ninyo ang natural na ritmo ng inyong katawan. Ang isang simpleng pagbabagong ito ay maaaring magbalik ng pakiramdam ng kontrol at sigla na marahil ay akala ninyo'y tuluyan nang nawala. 2. Maling postura, mahinang daloy nakahiga, ng patag at puno ng tensyon. Ngayon, hayaan ninyo akong dalhin kayo sa isang bagay na mas malalim na tila hindi nakakapinsala, kaya't karamihan sa mga kababaihan ay hindi ito pinag-iisipan ang posisyon ninyo. Ang tinutukoy ko ay ang paghiga ng patag sa inyong likod, naninigas ang mga kalamnan, naka-lock ang katawan, at kadalasan, hindi man lang humihinga ng maayos. Narinig ko na ang kwentong ito ng hindi mabilang na beses mula sa aking mga pasyente. Gigising ka, mananatili sa ilalim ng kumot at tatapusin na lang ito. Nakahiga ka sa iyong likod, lahat ay naninikip ang iyong tiyan, ang iyong mga hita, maging ang iyong panga. Ito'y mabilis, pribado at tila kumbinyente. Sa unang tingin, wala namang masama. Ngunit ito ang totoong nangyayari sa ilalim nito. Kapag nagsasagawa kayo ng sariling pagpaparaos sa ganoong katigid na posisyon, lalo na habang pinipigil ang hininga o pinatitigas ang mga kalamnan, hindi lang ninyo nililimitahan ang inyong kasiyahan. Aktibo ninyong pinuputol ang malusog na daloy ng dugo sa mga mismong lugar na pinakakailangan nito. Ang inyong pelvic floor ay sumisikip at naninigas. Ang clitoris na umaasa sa masaganang daloy ng dugo para sa pagpukaw ng pagnanasa at kasiyahan ay hindi wastong natutustusan. At ang mga nerve, ang mga maselang daanan na kumokontrol sa pagnanasa at sensasyon ay nagsisimulang mawala ng kanilang pagtugon. Minsan akong nakatrabaho ang isang ginang na nagngangalang Ginang Roberta, isang 79 taong gulang na retiradong guro mula sa Quezon City. Siya ay matalino, disiplinado at walang kamalay-malay na ang kanyang pang-araw-araw na gawain ay dahan-dahang sumisira sa kanyang sexual na kalusugan. Sinabi niya sa akin na nahihirapan siyang makaramdam ng anuman sa tuwing nararating ang sukdulan na inilarawan niya bilang mapurol at halos mekanikal. Nang tanungin ko siya na ilarawan ang kanyang gawi, ipinaliwanag niya ang eksaktong sitwasyon na aking inilahad: nakahigang patag, hindi gumagalaw, basta't matapos lang. Mahirap itong pakinggan dahil ang isinisisi niya sa pagtanda ay resulta pala ng maraming taon ng hindi magandang pisikal na gawi. At may isa pang layer dito.
Kapag ang iyong katawan ay puno ng tensyon, iniinterpreta ito ng iyong nervous system bilang stress. Ito ay nagtitrigger ng paglabas ng mas maraming cortisol at adrenaline at mas kaunting oxytocin, ang connection hormone. Ninanakawan ninyo ang inyong sarili ng malalim at kasiyasyang kemikal na senyales na nagbubuo ng pagiging malapit, hindi lamang sa isang partner, kundi sa inyong sarili. Kaya ito ang sinasabi ko sa aking mga pasyente: baguhin ang postura, baguhin ang karanasan. Umupo, mag-inat at suportahan ang inyong ibabang likod. Luwagan ang inyong mga binti at huminga ng malalim. Hindi lamang kayo mas makakaramdam, kundi mas gaganda rin ang paggana ng inyong katawan. Sa paglipas ng panahon, ang mga maliliit na pagsasaayos na ito ay maaaring makatulong na maibalik ang pagiging sensitibo at lakas na akala ninyo ay nawala na magpakailanman. 3. Estimulasyon na walang kamalayan. Ang kamatayan ng emosyonal na pagiging malapit. Ang susunod na gawin na ito ay mas malalim ang tama na nakakaapekto sa inyo, hindi lamang pisikal, kundi emosyonal. Sinasabi ko ito hindi lamang bilang isang doktor, kundi bilang isang taong nagkaroon ng daan-daang tahimik at tapat na pakikipag-usap sa mga matatandang kababaihan na nakakaramdam na may isang mahalagang bagay na nawawala kahit na hindi nila ito matukoy. May isang pattern akong madalas makita. Gigising ka ng maaga, marahil ay nag-iisa ka o medyo hindi mapakali. Hindi ka naman partikular na nagnanasa, ngunit dahil sa nakasanayan o marahil para lang magpalipas ng oras, sinisimulan mong pasiglahin ang iyong sarili. Wala ka talagang iniisip, wala ka sa kasalukuyan. Gusto mo lang makaramdam ng kahit ano at sa ilang sandali, nakakaramdam ka nga. Ngunit ano ang kasunod? Yan ang bahaging ayaw pag-usapan ng sinuman. Ang katotohanan: kapag ang sariling pagpaparaos ay nagiging isang walang malay at walang koneksyon na gawain, lalo na sa unang bahagi ng umaga, nagsisimula nitong baguhin kung paano pinoproseso ng inyong utak ang pagnanasa, koneksyon at maging ang pag-ibig. May mga kababaihan sa kanilang 60s at 70s na tahimik na umamin sa akin na mas nahihirapan na silang maakit sa kanilang mga partner. Pakiramdam nila ay malayo sila sa emosyonal at ang pakikipagtalik ay nagsisimulang maging parang isang tungkulin kaysa isang gawa ng pagiging malapit.
Madalas nilang sinisisi ang kanilang edad, ngunit sa maraming kaso, ito mismong gawin na ito ang tunay na salarin. Kapag nawawala ang koneksyon mo sa sandali at umaasa ka sa mga dekahong action or screen para sa estimulasyon, sinisimulan mong baguhin ang mga nakakapukaw sa iyo. Sa paglipas ng panahon, ang tunay na haplos ay maaaring hindi na gaanong nakakapukaw, ang tunay na pagiging malapit ay maaaring maging komplikado, at ang tunay na koneksyon ay maaaring maging abala. Sa kalaunan, isang lamat ang nagsisimulang mabuo sa pagitan mo at ng iyong partner at maging sa pagitan mo at ng iyong sariling pagkatao. Isang babaeng nakatrabaho ko na nasa huling bahagi ng kanyang 60s ang nagsabi sa akin na pagkatapos ng kanyang ritual sa umaga, madalas siyang nakakaramdam ng pamamanhid. Hindi relax o kontento, kundi walang laman. Ang kawalan na iyon ay sumusunod sa kanya sa buong araw. Mahal na mahal niya ang kanyang asawa, ngunit natagpuan niya ang sarili na lumalayo sa kanya, parehong emosyonal at pisikal. Hindi ito dahil sa wala siyang pakialam. Ito ay dahil hindi niya sinasadyang sanayin ang kanyang utak na mas gustuhin ang pag-iisa kaysa koneksyon. Naiintindihan ko po, maaaring maging mas tahimik ang buhay habang tayo ay tumatanda at kung minsan ay naghahanap tayo ng aliw sa mga pribadong gawi. Ngunit kung ang mga gawi na iyon ay isinasagawa ng walang kamalayan, maaari nilang unti-unting sirain ang mismong pagiging malapit na hinahangad nating lahat. Kaya kung ginagawa ninyo ito para lang magpalipas ng oras-oras na para huminto, dahan-dahan lang, maging present sa sarili. Naaalala pa ng iyong katawan kung paano kumonekta. Kailangan mo lang itong bigyan ng espasyo para gawin ito. 4. Walang ritual ng pagpapahinga. Ang paglaktaw sa cooldown ay mas masakit kaysa sa iniisip mo. Ang huling gawin na ito ay madalas na hindi napapansin. Hindi dahil sa hindi ito karaniwan, kundi dahil ito ay minamadali at binabaliwala na parang hindi mahalaga. Ngunit ito ay napakahalaga. Sa katunayan, ang ginagawa ninyo sa loob ng ilang minuto pagkatapos ninyong marating ang sukdulan ay maaaring kasing halaga ng mismong gawain. Narito ang eksenang madalas kong nakikita: isang babae ang natapos na sa kanyang sariling kasiyahan sa umaga at agad-agad na hihilahin ang kumot, titingnan ang kanyang telepono o didiretso sa kusina para sa kape.
Walang paghinto, walang malalim na hininga, walang sandali para hayaang mag-reset ang kanyang katawan. Tapos na nagawa na oras na para magpatuloy. Ngunit ang inyong katawan ay hindi gumagana sa ganyang paraan, lalo na pagkatapos ng edad 60. Kapag narating ninyo ang sukdulan ng inyong katawan, ay nakakaranas ng isang komplikadong serye ng mga pagbabago sa hormonal. Ang dopamine, ang feel-good chemical, ay tumataas at pagkatapos ay bumabagsak. Ang oxytocin, ang bonding hormone, ay kumikislap at pagkatapos ay mabilis na nawawala. Kung basta ka na lang tatalon sa iyong araw nang hindi binibigyan ng pagkakataon ang iyong sistema na makabawi, inilalagay mo ang iyong sarili sa panganib ng pagkapagod, pagiging magagalitin, brain fog, at sa ilang mga kaso, kahit na isang mababang antas ng pakiramdam ng depression. Naalala ko ang isang pasyente, si Kateresa, 73 taong gulang, na nagsabi sa akin na pakiramdam niya ay iba siya tuwing umaga, mababa ang enerhiya, madaling magalit, at nahihirapang mag-focus. Inakala niyang bahagi lang ito ng pagtanda. Ngunit nang suriin namin ang kanyang routine, naging malinaw ang pattern. Tinatapos niya ang kanyang gawi sa umaga at agad na sinisimulan ang kanyang araw na parang walang nangyari. Sa loob gayon paman, ang kanyang katawan ay sumisigaw para sa balanse. Hindi mo tatapusin ang isang mahirap na ehersisyo nang walang cool down. Hindi ka bababa sa isang roller coaster at agad na tatakbo sa kalye. Gayunpaman, napakaraming kababaihan ang lumalaktaw sa mismong pagbawi na kailangan ng kanilang katawan upang muling magbalanse at manatiling malakas. Kaya ano ang hitsura ng pagbawi na ito? Ito ay mas simple kaysa sa iniisip ninyo. Maaari itong 5 hanggang 10 minuto lamang ng dahan-dahan at malalim na paghinga. Isang sandali ng katahimikan. Marahil kahit isang maikli at banayad na paglalakad o ilang magaang pag-unat. Ang layunin ay hayaang huminahon ang tibok ng inyong puso at payagan ang inyong mga hormone na mag-level out. Pasalamatan ang iyong katawan. Ang simpleng ritual na ito ay maaaring maibalik ang linaw ng isip, mapabuti ang inyong mood, at higit sa lahat, protektahan ang inyong pangmatagalang enerhiya at emosyonal na kalusugan. Ang totoo, madalas hindi ang mismong gawain ang problema. Ito ay ang biglaang paraan ng pagtatapos nito. Sa pamamagitan ng pagbabago lamang sa isang bahaging ito ng inyong routine, maaari ninyong ganap na baguhin ang inyong pakiramdam sa buong araw. Ano ang kailangan ninyong simulang gawin ngayon? Kung alinman sa mga ito ay nagdudulot sa inyo ng kaunting pagkabalisa, hindi iyon masamang bagay.
Sa katunayan, ito ay isang senyales na binibigyan ninyo ng pansin ang inyong katawan at ang inyong kalusugan. Ang kamalayan ay palaging ang unang hakbang tungo sa tunay at pangmatagalang pagbabago. Ang magandang bahagi ay hindi pa huli ang lahat. Hindi pa talaga. Ang inyong katawan ay napakatibay at mayroon kayong kapangyarihan na bawiin ang kontrol simula ngayon. Gawin nating simple ito. Una, huwag magmadali. Kung dati agad-agad kayong nagsasagawa ng sariling pagpaparaos, paggising, bigyan ng inyong katawan ng hindi bababa sa 30 hanggang 45 minuto upang magising ng natural. Bumangon sa kama, uminom ng isang basong tubig, igalaw ang inyong mga braso at binti, at huminga ng ilang malalim. Gisingin ang sarili ng lubusan, kapwa pisikal at mental, bago isaalang-alang ang anumang uri ng estimulasyon. Pangalawa, baguhin ang inyong postura. Kung dati nakahiga kayo ng patag, tensyonado at matigas, simulang umupo ng tuwid o may banayad na suporta. Lumikha ng espasyo sa inyong katawan upang malayang makadaloy ang dugo sa inyong pelvic region. Ang maliit na pagbabagong ito ay gumagawa ng malaking pagkakaiba sa paglipas ng panahon. Pangatlo, kumonekta muli ng may intensyon. Wala nang paglalakbay ng isip o basta na lang ginagawa dahil nakasanayan. Mag-focus sa pagiging present. Hayaan ang inyong hininga na gabayan kayo. Damhin kung ano ang nararamdaman ng inyong katawan. Hayaan itong maging isang sandali ng pangangalaga sa sarili, hindi lamang isang mabilis na pagpapaginhawa. Ang kamalayan na yon ay maaaring magsimulang pagalingin ang pagkakakonekta na marahil ay hindi ninyo namalayang pumasok na pala. Panghuli, huwag laktawan ang pagpapahinga. Kapag tapos na kayo, huwag basta na lang magpatuloy. Bigyan ang sarili ng 5 hanggang 10 minuto. Umupo ng tahimik, mag-inat o huminga lamang. Hayaang huminahon ang inyong nervous system at muling umayos ang inyong mga hormone. Ang simpleng gawaing ito ng pagbawi ay nagpapadala ng isang malakas na mensahe sa inyong katawan. Iginagalang kita, nakikinig ako sa iyo at nakikipagtulungan ako sa iyo, hindi laban sa iyo. Ang mga ito ay hindi lamang mga gawi. Ang mga ito ay mga senyales na ipinapadala ninyo sa inyong utak, sa inyong puso, at sa inyong mga relasyon. Kapag naitama ninyo ang mga ito, hindi lamang mas gagaan ang inyong pakiramdam, mas mahusay kayong haharap sa bawat bahagi ng inyong buhay. Isang bagong uri ng lakas. Kung nanatili kayo sa akin hanggang dito, nais kong magpasalamat sa inyo. Salamat hindi lamang sa pagbabasa, kundi sa pagiging bukas. Hindi ito laging madaling mga pag-uusap.
Kapag pinag-uusapan natin ang pagiging malapit pagtanda at ang mga tahimik na gawin na ating itinatago, mayroong kahinaan doon. Ngunit mayroon ding malalim na lakas sa pagiging handang tingnan ng malapitan kung paano tayo nabubuhay. Tinalakay natin kung paano ang pagmamadali sa umaga ay maaring magpahirap sa inyong puso, kung paano ang maling postura ay maaring magnakaw ng sensasyon, kung paano ang mga walang malay na gawi ay maaaring lumikha ng emosyonal na distansya, at kung paano ang paglaktaw sa pagpapahinga ay maaaring mag-iwan sa inyong pagod. Walang alinman sa mga gawin na ito ang kahiya-hiya. Ang mga ito ay simpleng mga pattern na hindi namamalayan na kapag inuulit ay maaring magnakaw ng inyong sigla. Ngunit kapag nakita ninyo na ang mga ito, hindi na kayo nakakulong. Mayroon na kayong pagpipilian. Ang totoo, hindi kailangan ng malawakang pagbabago para makita ang hindi kapani-paniwalang mga resulta. Kailangan nito ng kamalayan, kaunting pasensya, at malalim na paggalang sa babaeng kung sino ka ngayon, hindi sa babaeng kung sino ka 20 o 30 taon na ang nakalipas. Ang pagtanda ay hindi tungkol sa pag-urong o pagsuko sa kasiyahan at koneksyon. Ito ay tungkol sa pag-aaral na umangkop unawain ang iyong katawan sa mas malalim na antas at makipagtulungan dito sa halip na labanan ito. Narito ang aral sa buhay na nais kong iwan sa inyo. Ang tunay na lakas sa ating mga huling taon ay hindi nagmumula sa paglaban sa pagtanda. Ito ay nagmumula sa pagyakap sa karunungan. Ito ang karunungang makinig sa iyong katawan, ang karunungang piliin ang pagiging present kaysa pagmamadali, at ang karunungang maunawaan na ang pangangalaga sa sarili ang pundasyon ng isang mahaba at masiglang buhay. Hindi kayo nawawalan ng kapangyarihan. Natututo kayong gamitin ito sa ibang paraan. Iyan, mga kaibigan, ang simula ng isang bagong uri ng lakas. Ikinagagalak kong marinig ang inyong mga saloobin sa comments sa ibaba. Ano ang isang maliit na pagbabago na iniisip ninyong gawin? Ang inyong karanasan ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba sa paglalakbay na ito. Kung nakatulong sa inyo ang artikulong ito, mangyaring isaalang-alang ang pag-subscribe para sa higit pang mga kaalaman sa malusog na pagtanda at ibahagi ito sa isang kaibigan o miyembro ng pamilya na maaring makinabang. Ito ang paraan natin ng pag-aalaga sa isa't isa.